Hello guys. Good morning, good evening sa lahat. Ah, medyo hindi pa masyadong mainit ngayon. Kwento ko pala sa inyo guys. Nagpunta kami ng mag-asawa sa bahay ng kaibigan namin at nanghingi nga ako nito ng tanim. Ito siya guys, oh, ang dami. Ang daming binigay ni Delia. Maraming salamat, Del. Ayan. Tumubo lang daw ito eh. So, madali lang pala ito ring tumubo pag uh, nahuhulog na yung mga uh, dead flower. Ito yan siya guys. Ayan. Gustong gusto ko siya kasi wala akong puti ditong bulaklak sa aking garden. Ito, meron dito. Ito siya guys. Labanos ito. Uh, minsan nagsigang yung anak ko. Tumataas pala ito. Yung kalahati, hindi niya ginulay. At inilagay lang sa tabi, eh, nanghinayang naman akong itapon hanggang sa napabayaan at katulad ng patatas, nagdahon siya. So ngayon, hindi ko akalain na tataas pala to siya ng ganito. Kalahati lang itong labanos guys. Ayan o, nilibing ko lang siya dyan. Ayun siya guys. So, nakita nyo ba? Ayan siya. Ayan. Kalahati lang yan. Anyway, wala akong puting ano nga, ah, bulaklak. Kaya nilagay ko dyan. Ayan. Nagtanim na ako din. Maraming salamat. At dahil marami ito, magtatanim din ako doon sa aking may Virgin Mary para may palamuti ako dyan. Ayun. Nag, ano, nagdig na ako. Tapos maglagay din ako doon. At grabe ang init dito guys. Ngayon, hindi pa kasi medyo ano na, alas dose na yata ngayon or alas onse ng tanghali. Pero mamaya, iinit ito. Katulad kahapon, pagdating ko, itong grapes ko talagang, ayun, I mean, strawberry ko, talagang nalanta siya. Hindi siya ang klase na talagang sa maghapon na initan. Kaya kawawa naman yung strawberry. Pero ito naman siya. Ayan.
Matibay siya dahil hindi siya nalalanta katulad nito. At meron din pala dito guys na strawberry din ito. I mean, yeah, strawberry. Ito siya oh. Nakakatuwa, may bulaklak siya. Tapos ang ganda ng bulaklak niya. Ayan, ganda ng bulaklak niya. Yung kamatis, dyan ko muna siya inilagay. At ito pala yung update ng aking patatas. Ayan yung patatas guys. Nilagyan ko na naman siya ng ano, alupa. Ayan. Kaya ready na siyang magbulaklak. Ayan. Pag nagbulaklak na siya, tapos namatay na itong mga katawan niya, mga dahon, ayun. Tingnan natin kung may bunga sa ilalim. At may dalawa akong talong guys. Para lang ako naglalaro-laro. Katuwaan lang ba? At pag namunga, ayun, may magamit. Tapos, meron pa rin ako ditong, ayun, yung, ano yan, patatas pa rin yan kasi pinaghiwalay-hiwalay ko siya eh. Tapos, ayan yung sili. Ang sili kong nag-iisa. Ayan. Ano to siya, yung pangsigang na sili na dilaw. Natutuwa lang kasi ako guys na pag yung paggising sa umaga, nagkakape dito sa labas, na meron tinitingnan na namulaklak at nagbunga. Ito palang kamatis na ito, binili ko, ganyan na siya. Tapos ito yun siya guys, oh, hindi pinapaalis ng anak ko. Mahal din siya, no? nineteen ninety-eight. Mag twenty dollars rin siya. So ayan lang yung update ko guys kasi kinikwento ko lang sa inyo yung bulaklak na ito. At maraming salamat pala Del dito sa mga tanim. Magtanim din ako dito sa labas Del para dumami siya kasi ano siya, hindi siya yung yung pabayaan mo lang siya tapos namumulaklak lang, hindi siya ano yung lagi mong binibaby. At sa sobrang init nga kahapon, itong halaman ko, tingnan mo, nasunog. Nasunog siya. Nang dahil sa ano, hindi ko alam na maghapon pala ang init nito paghapon na. Kaya ilipat ko na naman siya. Lipat lang ako ng lipat guys.
Yan, yan ang ikinaganda din ng nasa paso dahil pag nagsawa ka na kung nasaan siya, ililipat na naman. Ito lang ang hindi ko mailipat eh. Dahil nandyan ang halaman na ito. Ayoko siyang masira. Ilipat ko sana siya eh. Yan. At dito na lang ako magtapos guys. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. At siya nga pala, uh, hindi man ako nag-upload lagi or naka-reply kaagad, pero solid akong mag-reply guys. May ano lang ako, may napapansin lang ako sa uh, mga short video. Uh, sa phone, pwede akong mag, mag-reply. Pero masyado nang matrabaho kung nasa harap lang rin ako ng uh, laptop ko, di ba? Sa laptop, wala akong mapag-replyan doon sa mga short videos. So, ang nangyayari, pag nag-reply na ako doon sa nagko-comment sa mga short video ko, doon ang punta ko sa mga mahahabang video nyo. So, maraming salamat sa inyong pagsuporta. So, ganun lang. No skip ad ako. Uh, kahit matagal ako mag-reply, pero maaagapan ko rin lahat. Hindi ko lang talaga ma, ano, dahil minsan pagpagod na sa trabaho, ayoko nang umupo sa, sa computer. Gusto ko na lang umupo sa T V, di ba? Nararamdaman nyo yan guys, na minsan talaga parang walang, wala ka talagang ano, energy na na pumunta sa ano, sa laptop. Or minsan pag pumunta ako, inumpisahan ko ng panoorin, nakakatulugan ko, kaya minsan nakalimutan ko nang mag-reply. So minsan naiiwanan ko na lang hanggang sa natapos. So ganun lang ang buhay natin sa Y T World guys. At ako'y uupo na naman, madali lang ang mapagod ang lola. Ay, ay, ay. So maraming salamat sa inyong panonood at have a blessed day guys. Ayan si hummingbird. Maliligo yan siya dyan sa ano, sa fountain. Dalawa yan sila kasi dito pa, dito kasi yung maliit na, yung maliit na fountain na yan, hindi pa masyadong mainit, kaya hindi pa niya mapuntahan. Pero once na tataas ng tataas ang tubig na yan, ayan, naglalaro lang yan sila dyan. At okay guys, at mahaba na ito. Uh, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at God bless.